Good afternoon guys, for this video guys, isang electric fan na ayaw umandar at ito ay naugong lamang. Okay, at ito ay ating gagamitan muna ng um, plug natin. Yan. Tapos yung on natin. Ayun na. Naugong lang siya oh. Ang ikot niya dahan-dahan, ayan oh. Mahigpit. Mahigpit ang ikot. At tapos ang gawin natin guys ay kabutingting ay tanggalin natin yung kanyang mga tornilyo. Ayan. Ayun, ang dumi oh guys. Ang dumi na naman. Ano ba naman mga electric fan na ito ang pagkadudumi. Ayan. <laughs> Gas.
Ewan ko sa'yo. Ito mo, dumaan nakasampay.
Guys, ito oh, matigas.
Katupi ata yun dyan.
Ayan.
Kita mo?
Napakadumi. So gagamitan natin ito para ano, malinis. Ito lang gawin nyo guys, oh, tignan nyo lang oh. Langis lang, langis sa unahan. Ayan. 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 Tapos dito, meron ditong dalawang tornilyo sa likod sa may gearbox. Ayan, tanggalin nyo lang yung kanyang pinakatakip. May dalawang tornilyo. May dalawang screw. Ayan. Yellow daw. Ayan.
Bawal ang pasok. Hindi sa inyo.
Oh, maligo. Dumi. <laughs> Dumi.
Uy, vlogger, eh. Extra mo naman kami.
Shout out, shout out sa kapitbahay ko naglilinis ng bisikleta.
Sobra.
Ayan.
Ah, pwede na extra. O kaya kontrabida. Pwede ikaw kontrabida.
Ano, ano, ano?
Kontrabida.
<laughs> Kontrabida. Hindi ko ikaw kukunin kung kontrabida, di yung isa na lang.
Eh, sigurado yun.
Siguro. <laughs>
Sinusunod pilosopo yun eh.
Yung pa legit doon. Yun lang. Pumutok sa labas.
Ayun, lumambot na. Yun oh. <laughs> Umiikot na.